Aries. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, sky blue and gray. Ang kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng sky blue at gray ay nagpapahiwatig ng malinaw na pag-iisip at emosyonal na balanse. Mahalaga ito sa pagdedesisyon ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number five, number fourteen, number twenty. Ang kahulugan ng numero, ipinapahiwatig ng mga numerong ito ang mabilis na pagbabago, mas matibay na ugnayan sa pamilya, at bagong pananaw na makakatulong sa personal mong direksyon. Taurus. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, ivory and green. Ang kahulugan ng kulay, ang ivory at green ay nagsasaad ng tahimik na lakas at kasiglahan, mainam para sa mga aktibidad na nangangailangan ng pasensya at diskarte. Ang mga masuswerteng numero, number twenty-eight, number nineteen, number twenty-three. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay may pahiwatig ng katatagan sa pananalapi, panalo sa mga pakikipagnegosyo, at mga hakbang patungo sa mas siguradong kinabukasan. Gemini. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, pink and white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at white ay simbolo ng pag-aalaga at kalinawan, perpekto para sa mga relasyon at emosyonal na paglalapit ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number twenty-three, number nine, number thirty. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng kasiyahan sa paligid, pagtanggap ng mga bagong koneksyon, at oportunidad sa loob ng tahanan o kaibigan. Cancer. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, red and blue. Ang kahulugan ng kulay, ang red at blue ay nagpapahiwatig ng tahimik na kumpiyansa at pagiging grounded, tamang timpla upang mapanatili ang kapayapaan sa loob ng araw. Ang mga masuswerteng numero, number ten, number sixteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay may pahiwatig ng lakas sa pamilya, mga positibong resulta sa pinaghirapan, at katiyakan sa isang personal na layunin.
Leo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, orange and black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay nagdadala ng malakas na enerhiya at paninindigan, mainam para sa mga lider o may gustong maabot ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number thirty, number thirteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng numero, ipinapahiwatig ng mga numerong ito ang kagustuhang manguna, kakayahang tumanggap ng pagbabago, at ang pag-usad sa kabila ng takot. Virgo, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, brown and lemon yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng brown at lemon yellow ay nagpapahiwatig ng praktikalidad na sinasabayan ng liwanag ng pag-asa, mainam para sa mga gawain sa bahay o trabaho. Ang mga masuswerteng numero, number six, number twelve, number twenty-two. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng pagtatapos ng luma at simula ng bago, at pagpapalalim ng tiwala sa sarili. Libra, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, lilac and navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang lilac at navy blue ay sumisimbolo ng malalim na damdamin at kontrol sa sarili, makakatulong ito sa pakikitungo mo sa emosyonal na sitwasyon. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number ten, number twenty-six. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay naglalaman ng pahiwatig ng panloob na lakas, pagkakatuklas ng isang sekreto, at pagpili ng tamang landas. Scorpio, ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, maroon and silver. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at silver ay simbolo ng tapang na may kaakibat na dunong, isang mabisang kombinasyon para sa mga plano mong isakatuparan. Ang mga masuswerteng numero, number thirty-five, number eighteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nag-uudyok sa iyo na sundan ang instincts mo, tiyakin ang bawat hakbang, at maghanda sa mga biglaang pag-unlad.
Sagittarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, violet and aqua blue. Ang kahulugan ng kulay, ang violet at aqua blue ay sumasagisag sa inspirasyon at kalayaan ng damdamin, perfect para sa personal na eksplorasyon ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero, number six, number seventeen, number twenty-one. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng swerte sa pakikipagsapalaran, mga hindi inaasahang mensahe, at bagong direksyong magbubukas. Capricorn. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, gray and burgundy. Ang kahulugan ng kulay, gray at burgundy ay nagsasama ng pagiging maingat at masidhing hangarin, na magiging sandata mo sa mga diskusyon o negosasyon. Ang mga masuswerteng numero, number nine, number sixteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay may pahiwatig ng tagumpay mula sa dedikasyon, pagbabalik ng isang dating pagkakataon, at kumpirmasyon ng pinaghirapan mo. Aquarius. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, blue and white. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at white ay nagpapahiwatig ng positibong komunikasyon at panibagong pananaw. Mahalaga ito kung may inaasikaso kang suliranin. Ang mga masuswerteng numero, number four, number seven, number sixteen. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng pagbabalik loob, pagsasaayos ng nakaraan, at tamang pagkakataon upang muling magsimula. Pisces. Ngayong araw, ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay colors, mint green and peach. Ang kahulugan ng kulay, mint green at peach ay sumisimbolo ng kagaanan at mapayapang enerhiya, makakatulong sa paghilom at tahimik na pag-unlad. Ang mga masuswerteng numero, number twenty, number thirteen, number thirty-one. Ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng matiyagang pag-usad, malalambot na desisyon na may matibay na epekto, at biyayang dumarating sa tahimik mong paghihintay.